Kung saan ka pwede mag-park.
Saan pwede, boss? Dito? Sa unahan? Ah, doon.
What are you looking at? What? What
Gusto niyo maging part ng content ko po?
Ah, ano pong content?
Gumagawa ako ng vlog, ma'am, kay YouTube.
Oh.
Hey, that's pretty good.
Hawakan mo ang kamay ko.
Sumama ka sa akin. Alam mo na.
Good morning, good morning mga idol. This is Motorist TV here ang nagbabalik ulit sa Buhay Angkas.
5 minutes later.
Hello, is it me you?
Ayun. Ma'am Tricia, ma'am. Alvis po. Okay. Helmet, ma'am.
Huwag na kuya.
Huwag na.
Sayang eh, kay daw bumibili niyan.
<laughs> Ayaw mo na, ma'am.
Mm.
Saan ang trabaho, ma'am?
Sa ano, Estancia.
Estancia? Ah, office?
Hindi, restaurant.
Ah, restaurant. Okay. Anong oras pasok niyo, ma'am?
12 pa kuya.
Ah, 12. Aga pa naman. <laughs> Ma'am, okay lang. Gumagawa ko ng content sa ano, YouTube. Masama kayo sa content?
Po?
Masama kayo sa content?
Okay lang.
Okay lang. <laughs> Gumagawa kasi ako ng vlog.
Ah,
Sa anong ano kayo, ma'am? Anong ano kayo? Restaurant?
sa Estancia, Crisostomo kuya.
Ah, ano kayo, ma'am?
26 kuya.
Bata pa.
Bata pa kuya. Ayaw tumanda.
<laughs> Di halata. <laughs> May asawa na kayo, ma'am?
Wala pa.
Ah, wala pa? Wala pang ano, boyfriend?
Boyfriend pa.
Eh ano ma'am, shoutout mo yung boyfriend mo sa ano ko, vlog.
Ano pa?
I-shoutout mo yung boyfriend mo sa vlog ko. <laughs> Anong pangalan ng boyfriend niyo, ma'am?
Sige pa. Nicole.
Ha?
Nicole.
Nicole?
Lalaki yun kuya ah.
Ah, lalaki ba yun? Kala ko ba?
Pangalan lang ng babae.
<laughs> Nagulat ako, ba't ano, parang ano?
<laughs> Pangalan lang ng babae.
<laughs> Ah, akin siya lang, Nick lang, Nick.
Lagi na pagbibintangan yun.
<laughs>
Akala nila tomboy ako.
Uy, unique no? Unique yung pangalan yun, no? Kakaiba.
Oo.
Shout out sa boyfriend ni ma'am kay ano, kay Sir Nick. Nick, tagal lang sa trabaho nyo.
Ay, kakalipat ko lang kuya.
Ah.
Galing ako doon sa Shakey's.
Saan? Doon?
Oo.
Sa pinanggalingan natin kanina?
Oo. May kinuha lang ako na document.
Hmm. Ano yun, isang kumpanya lang o magkaiba?
Magkaiba kuya.
Hmm. Madalas kayo mag-angkas, ma'am.
Po?
Madalas po kayo mag-angkas.
Araw-araw kuya.
Hmm. Saan kayo nauwi?
Sa Pandacan.
Tapos trabaho nyo dito, no?
May promo kasi sa Estancia ngayon eh.
Hmm.
50% off. Pag doon yung drop off sa amin.
Ah, sa inyo, ma'am.
Mm.
Ano yung mga, ano, mga Korean yung mga ano nyo, niluluto nyo ron?
Hindi kuya, Filipino cuisine.
Hmm. Parang Max, ganun.
Parang gano'n. Pero mas mataas ako.
Mas masarap.
Oo naman.
<laughs> Paano yan, pag ano, pag nagluluto yung mga crew mo, ikaw yung ano, taga-tikim, ganun.
Hindi kuya. More on bantay ako sa labas.
Di ba may, di ba may ganun, ano?
Tinitignan lang sila.
Di ba may ganun, ano, nagluluto na may taga, ano, taga-tikim?
May ibang staff na may ibang staff na gumagawa.
Ah,
Mga na-designated na staff.
ay stop. Kayo, sa labas lang po kayo.
Chinecheck kung okay ba yung ano. Dun sa may Starbucks.
Starbucks. Saan po? Ay, opo. Sige po.
Kaliwa.
Ilan tayo, ma'am? Sige. Baka masali po kayo. <laughs> Ayun. Ay, ma'am, tiran po. Naglilibre angkas po kasi ako, ma'am. Naglilibre angkas po ako. Naglilibre angkas po ako. <laughs> Kaya siya, ingat po.
Another one.
For today's vlog ay libre angkas. So, upon payment naman ni ma'am, ay ialok natin siya ng libre sakay. Oh. Siyempre, may kakausapin muna natin siya kung payag siya maging parte ng ating vlog for today, di ba? So, 3 minutes away na lang yung kanyang layo at nasa pick up location na tayo ni Ma'am Colie. Oo, salamat nga pala sa ating mga bagong viewers at subscribers dyan na patuloy na sumusuporta dito sa ating libreng angkas episode. Oh, shout out sa inyo. Oh, maraming maraming salamat po. Kanan tayo rito sa kabila para ma-pick up natin si Miss Colie. Ano ang pangalan niya, no?
Ganda ng pangalan niya mga idol, Colie. <laughs> Maganda kayo si ma'am. <laughs> Dahil pangalan niya pala unique. <laughs> Alright. Oops, dito pa tayo. Tapos doon. Ayun, baka ito. Nag-aantay. Colie, ma'am. Okay. Sige, ma'am. Papuntang FEU po kayo? Sige po, sige.
Opo, sir. Meron po kayong ano, panukli sa 100?
Ano, ma'am? Ah, meron, ma'am. Okay.
Wala po kasi akong barya.
Gusto niya, libre po. <laughs>
<laughs> Hindi po.
Ha?
<laughs>
Gusto niyo ma'am maging part ng content ko po?
Ah, ano pong content?
Gumagawa ko ng vlog, ma'am, kay YouTube. Okay na, ma'am?
Hindi po. Ah, sige, okay lang po.
Bakit jowa mo?
Ay, wala.
Galing ha?
<laughs> Hindi po.
Ha?
Hindi po.
Shoutout mo na lang. Ayan, kaway ka lang. Hi. Hi, shoutout kay Ma'am Colie. Ayan. Okay. Okay. Ma'am, ganito lang po. Libre angkas po to.
Totoo po?
Oo, libre angkas po yung content ko, ma'am. <laughs>
Oy, okay. Ah, sige. Salamat po.
Sige, ma'am. Tara, ma'am. Sa inyo na po yan.
Sige.
Pambaon nyo lang po.
<laughs> Salamat po.
Ayan. Oo. Okay lang, mamaya. Mag-face reveal tayo, ma'am.
Ano po yan?
Face reveal po tayo.
Ah, face reveal. Okay lang.
Oo, mamaya na, siyempre.
<laughs> Sige po.
<laughs>
Magtatanggal po ba ng mask doon?
Oo, ma'am.
O
Para makita ng mga viewers natin. Saan po tayo, ma'am, dito?
sa apa dito?
Okay. Sakto, kaka-out ko lang eh. <laughs>
Oh.
Wala. Harangan tayo. Ay.
<laughs>
Ano, father mo?
Ano po, tito ko po.
Akala ko father mo eh. <laughs>
<laughs>
Anong course niyo, ma'am?
Ano po, language and literature po.
Ay, teacher, no? Ano yun? Teacher? Hindi.
Ano, English major po, so pwedeng sa teaching, pwedeng sa ano, sa publishing, gano'n.
Ah, okay. Tapos saan tayo, ma'am? Ay, magandang waist ko. Ay, gumana. <laughs> Saan ma'am?
<laughs> Pwede po dito.
Dito? Dito?
Opo.
Gulo ng Waze. Di pamilyar yung Waze ko rito.
Oh.
<laughs> Ang dami inigot-ikot, no? Ang dami inigot-ikot.
Tapos kakaliwa, ay kakanan pa.
Ay. Anong year nyo na, ma'am?
Po?
Anong year nyo na?
Third year po.
Ah, third year. So next year pala, graduate na kayo. Last ata na vlog ko, ano eh, psychology yata siya.
Ah, okay. Anong year na po?
Fourth year ata yun, ma'am eh. Oo.
Tapos sa FEU rin po?
AP, oh, AP, ano na, FEU din po.
Ah.
Parang twice na yata ako meron na vlog na taga FEU. Pangatlo ka, ma'am.
Ay, pangatlo.
<laughs>
<laughs> Ano pong pangalan ng channel niyo?
Moto RENCE TV po.
Ah. Titignan ko.
I-follow mo ako, ma'am.
<laughs> Subscribe na rin ako.
<laughs> I-subscribe, may subscribers eh, no? Ay, traffic ah. No, ano ba to? Ilan taon na kayo, ma'am?
Magta-21 na po sa December 21.
Ah, 21. Oh, lapit na.
Oh.
Advance, ma'am.
<laughs> Thank you po.
<laughs> Advance happy birthday.
<laughs>
Tandaan na naman pala yan. <laughs>
Opo,
Kayo, ma'am, di kayo mga papa mo pag may ano, nag-aangkas kayo.
pag may ano po?
<laughs> Pag nag-aangkas.
Ano po meron?
Yung father niyo, ma'am, di ba iba kasi hindi pinapayagan mag-angkas?
Ah, opo, pinapayagan naman ako.
Sumakay sa motor. Ah, pinapayagan.
Ganyan. Basta angkas.
Para at least safe na rin yung pasahero, syempre.
Tama. Saka at least kay angkas trusted na rin na.
Oo, yes ma'am, opo. Madalas kayo mag-angkas, ma'am.
Po?
Madalas po kayo mag-angkas.
Opo, pag pumapasok po,
Ah, talagang everyday.
Po?
Everyday nag-angkas araw-araw.
Oh, ano po, pag Monday, Tuesday, Thursday, Friday.
Ah, may ano pala kayo, parang MW ganon.
Y'all gon' make me lose my mind up in here. Hold up. Hey, for my niggas who be thinking we
Di ba kayo late, ma'am?
Po?
Di ba kayo late?
Hindi pa naman po.
Ano oras pasok nyo?
Alas 12 po.
Alas 12.
<laughs>
<laughs> Ay.
Lang po ng may ano, 7 days.
Ah, okay, sige, ma'am. Shoutout kay Ma'am Coli. Ayan. Ayan. Paano na, ma'am? Ma'am, Pa-visible po tayo, ma'am.
<laughs> Sorry po?
Pa-visible po tayo, ma'am.
Okay.
Ah, ayan, ma'am.
<laughs> Hello po.
Okay, mga po. Oh, salamat po si ma'am.
Salamat po. Ingat po kayo. Thank you po.
<laughs>
Saan ka pwede mag-park?
Saan pwede, boss? Dito? Sa unahan? Ah, doon.
Hold up. Hey, for my niggas who be thinking we Y'all gon' make me lose my mind.
Boss, ito ba?
Up in here.
Dito na lang po.
Ano rin, tinuro kami. Ah, sige po, sige po. Tingyo, tingyo, tingyo.